Ayan mga paps, andito nga po pala ako ngayon sa Tomas Mapua sa Blumentritt. Ayan, kung saan po ako nakakita ng mga, ayan no, yung marami pong mga surplus Japan na mga starter saka alternator.
Starter.
Mga pangsasakyan po ito mga paps. Ayan, kung makikita nyo po ah. Ayan, iba-iba pong klase yan. Iba-ibang sasakyan po ano. Ayan. Para ito, para saan to? Anong gamit nito, Boss Dennis?
Mga sa starter, mga Philco.
Sa starter, mga Philcoil. Ayan. Ayan, mga paps, oh. So, ito, mga naka-ready na. Ayan, isasalpak na lang.
Sasalpak na.
Ah, may tanong lang ako, magkano pala isa nun?
Depende sa sasakyan ng makina, ng engine.
Depende sa sasakyan. Ayan. Ayan, depende sa sasakyan, depende sa makina ng sasakyan, mga paps, ha. Pero yung pinakamababa, magkano?
240, 35, 35.
3.5. Ayan, mga paps, ha.
PCC alternator, 35.
Yan, isasalpak na lang yon. Siguradong buo yon, mga paps. Ayan, oh. Kung makikita nyo, ayan, oh. Yan, sa mga nangangailangan po nito, ayan. Marami po niyan dito. Ah, mamaya pala, makikita nyo sa screen yung number ni Boss Dennis. Kontakin nyo na lang pagka nangangailangan kayo ng pyesa, ng parts starter, alternator na ganito. Para siya na po makakausap nyo mga paps. Ayan, marami. Tsaka bago pa naman umalis yan dito mga paps, ayan, sigurado naman na gumagana kasi may tester po siya. Ayan. Tinetesting niya, ayan. Iba-iba pong sasakyan yan. Nakita ko marami pa doon ah. <clears throat> Ang daming mga parts. Ang daming mga pyesa oh. Ayan pa oh, mga paps oh. Ayan oh. Ang pagkabit niyan, kasama na doon sa 3.5 o may labor pa?
Di, depende pagka, ano, siyempre kung hindi naman kasama yung, hindi naman, wala namang sasakyan na, ano, dinala, bibili lang. Siyempre, doon na ikakabit ko sila na bahala magkabit.
Sila na bahala niyan. Ah, ganun pala mga paps. Pero pagka halimbawa naman dala, dito na. Dito na, ayan mga paps oh. Ayan, iba-iba pala presyo niyan. Ayan. Sa mga nangangailangan po niyan, ayan mga paps, marami. Makikita nyo po dito sa screen yung number ni Boss Dennis. Kontakin nyo na lang siya. Ayan. At iba-iba pong gamit ng mga sasakyan yan mga paps oh. Mga surplus Japan.
Ayan, oh. Kung makikita nyo, ayan. Kompleto. So, ito lang talaga. Ito lang mga ano mo, Boss Dennis.
Meron pa sa bodega nakalagay.
Mayroon pa sa bodega. Mga ano pa yung mga andon? Parehas nito o...
Starter alternate para sa
Ah, starter alternator. Ayan, marami pa daw mga paps sa bodega, oh. Ayan. Ito kasama na ata to.
mga pyesa-pyesa.
Ah, mga pyesa-pyesa. Magkano naman isa pagka bibili?
800.
800 isa. Ayan. 800 pala to mga paps, oh. Isa pagka bibilin. Ayan, oh. Ang dami. Ito kasama rin to sa loob, ano? Yung parang rewind niya.
Ah, di alternator.
Sa loob ng starter yan. Ah, alternator. Ayan, oh.
Stator.
Ayan mga paps, oh, stator. Ayan, basta kung nangangailangan kayo nito, marami po si Boss Dennis niyan, buo na.
Mm.
Yung isa, salpak nyo na lang, or pwede rin dala-dala nyo rito yung sasakyan, dito na rin ikakabit. Pero kung taga malayo kayo, pwede rin ipadala ni Boss Dennis to. Ayan, depende na sa pag-uusap nyo lang mga paps. Ayan, oh. Kasi makikita nyo po dyan sa screen yung number niya. Ayan, oh. Ayan. Eh, sa mga gusto naman pumunta, dito lang po yan sa Blumentritt. So, pakicontact rin siya para kayo na rin po ang mag-usap. At pwede po kayong pumunta at mamili mismo dito sa kanila ng mga parts. Ayan, oh. Ah, ito pala Boss Dennis, sa 3.5 na yan. Fix ka na o may bawas pa?
Fix na.
Fix na. Ayan mga paps ha, fix na. So siguro naman, mura na. Kasi goods naman mga paps, oh. Ayan, ang dami, oh. Ang daming mga pyesa. Oh. Ah, sigurado talaga, aandar na yung sasakyan nila.
Mm.
<laughs> Ayan mga paps ha. Oh, sa mga may problema, sasakyan nila, basta starter, alternator, ayan.
Alternator.
Dito lang po kayo pumunta o kaya kontakin nyo kasi makikita nyo dyan sa screen number ni Boss Dennis. Kontakin nyo lang siya at agad nasasagot siya. At kung gusto niya naman pumunta dito sa Blumentritt, ayan, pwede kayong tumawag sa kanya para dito sa address niya, i-waze nyo lang. Madali naman po itong makita mga paps, oh. Sa gusto rin mag-wholesale, halimbawa marami yan bili sa'yo, may bawas pa, makakabawas sila.
Mm. Oh, may bawas. So, siyempre, karamihan.
Ayan mga paps ha, pag marami yan, gusto nyo mag-wholesale, may bawas pa. Ayan ang kagandahan yan mga paps, oh.
Ayan. Kaya ano pa hinihintay nyo mga paps, oh? Ayan, ito po mga goods, ikakasa na lang. At sigurado mga sasakyan nyo aandar yan mga paps, oh. Oh. Ayan. Ito yung tester niya. Ayan po pala mga paps, si Boss Dennis mayroon po ditong gearbox ng Hino. Ayan, goods po ito.
GOA
Ayan. Magkano to, Boss Dennis?
35.
Ayan, 35. 35K mga paps ha. Ano, last ka na o may bawas pa?
May bawas pa pa.
Ayan, may bawas pa ha mga paps oh. Gearbox. Importante hanapin to sa mga Hino, di ba? Ayan. Sa mga naghahanap po ng gearbox ng Hino, ayan. Si Boss Dennis po mayroon dito sariwang sariwa oh. Ayan oh. Ikakabit na lang. Gearbox. Kayo na mag-usap ni Boss Dennis kasi 35K sa kanya, bahala na kayo mag-usap. Makikita nyo po yung number niya, tawagan nyo na lang, kausapin nyo tungkol dito sa gearbox ng Hino. Ayan oh. Parang one set na to, Boss Dennis, ano?
Hmm.
Ayan, one set na. Ayan oh.
Negotiable sa
Negotiable pa naman daw, Pap, sa sure buyer. Ayan oh, sa gearbox ng Hino, ayan. Ayan oh. Ayan. Itong malaki na to, Boss Dennis.
Pang bus yan.
Pang bus. Ayan, mayroon pang pyesa si Boss Dennis pang bus. Ayan oh. Ano tawag nito, Boss Dennis?
Alternator.
Alternator ng bus. Ayan oh. Sa mga nangangailangan yan mga paps, si Boss Dennis mayroon din yan. Nasa magkano to?
Ano, 6.5 lang.
6.5. Ayan oh, murang-mura na mga paps ha. 6.5. Ayan, sa mga naghahanap niyan. Ayan, mayroon po yan dito ha. Itong gearbox. Ayan mga paps. Siya nga po pala mga paps ha, si Boss Dennis nagsiservice din daw. Pagka may trouble yung sasakyan nyo, dyan sa area nyo, so pwede nyo lang po siyang kontakin at pupunta siya. Gumagawa po siya ng mga sirang alter.
Di, kung wiring, kung
Ayan, sa wiring. Ayan mga paps ha, sa wiring.
hmm.
Gumagawa po siya ng wiring ng mga sasakyan mga paps.
Eh, kung gusto niyo pagawa yung starter, alternator, pwede rin gawin.
Ayan. Ayan.
Gawin namin.
Ayan.
Madali.
Nandito, gagawin natin.
Ayan. Ayan mga paps ha. Ayan, nagwa-wiring si Boss Dennis at saka nagkakabit din ng mga, ayan, ganyan, starter, alternator. Ayan mga paps. Ayan.
Nakarinig ka ng kandado rin.
Ayan, tingnan nyo mga paps, oh, mga goods na po yan, no? Ayan. Ayan, sa mga gustong umorder, pwede rin. Ayan. At makikita nyo po yung number ni Boss Dennis dyan sa screen. Ito, ang dami. Ang daming parts dito mga paps, oh. So, ang pagkabit nito, Boss Dennis, sa sasakyan, hindi naman matagal. Saglit lang.
Oh, saglit lang.
Saglit lang.
Oo.
Ayan, mga paps ha. Saglit lang pala ikabit to, oh. Ayan.
Wala naman
Ah, ito yung vacuum.
Hmm.
Ayan. Magkano naman isa nito, Boss Dennis?
Mga 1,000.
1,000, ayan. Vacuum. Para sa anong sasakyan to?
Ah, kahit anong sasakyan.
Ayan, kahit anong sasakyan pala to mga paps, oh.
Mga pang Isuzu.
Pang Isuzu, lalong-lalo na sa mga Isuzu, oh, mga paps, oh. Vacuum. Ayan, oh. Ang dami niyan dito kay Boss Dennis, oh. Vacuum. Ayan, oh. Ang dami, oh.